Gigi! Church. Magmamakdo muna kami ni Gigi. Kaso nga lang, ang daming mga nagpapapicture. You're so famous.
No.
<laughs>
Nothing.
Kaya niya yan. Kaya today. Kaya yan today. Church day with my Gigi.
If there's any situation in your life right now na parang nakukonfuse ka kung anong gagawin mo. Kasi parang natatakot ka na, okay na to eh. Okay na.
Done na kami mag-church, guys. Dito kami ngayon sa Decathlon. Si Gigi naghahanap siya ng kanyang pang-training, pang-takbo. Ako, bumili ako ng medyas. Kasi lagi nawawala yung mga medyas ko. Hindi ko alam. Dinala ni Hergie tapos di na bumabalik. Parang may kumakain. Ganun. <laughs> Hello, Chimini Aa. Kuya, dito ka nagtatrabaho?
Ah, hindi po.
Ha? Bakit po ikaw yung nagpaan dyan?
Nagpa-punch?
Punch?
Mahilig ako manuntok.
Ah.
Sige po, lagay na lang po in here.
Ah, lagay na lang.
Yes.
<laughs> Kasi pauso eh.
Meron din ikaw nito? Ang liit naman nito.
That's mine. Maliit yan. Oh, wag na yan. Bibili na lang sa ano, TikTok.
Saka yung ano yung yelo niya, iba kasi pag yung yelo ng whiskey eh.
Alam mo kung ano yung mas effective? Yung bote ng Ginebra.
Ano gagawin? Ampas na lang sa ulo.
Oo, rekta yun.
Hindi na tulog
Tipid, tipid pa yun.
Kakakita lang nila ang usapan.
agad.
Our next na graduate, congratulations to Miss Maridi Galicia. Ayan, we'd like to proudly present this certification to you. And Miss Rachel Juan, ayan, congratulations. I'm really happy na you chose, of course, si LTA to be part of your journey. And I hope na maging successful ka pa dito sa trading journey mo. And I'm really happy for you. I'm pretty sure hindi malayo na baka isa ka na rin kasama namin dito, nakikigulo ka na rin dito sa <laughs> campus. And I really hope to see you here. Graduates natin today. And I hope na hindi matatapos dito, di ba? Oo, kasi your journey with us doesn't stop here, di ba? It's only the beginning. <laughs> Simula pa lang to. Yes, simula pa lang to ng journey nyo. And I hope na huwag kayong titigil. Kasi, alam nyo, kung tumigil ako noon, nung nag-fail ako noong time na yon, hindi siguro, wala sigurong LTA. Wala siguro ako sa harap nyo, walang ganito, walang magtuturo sa inyo na lady, siguro nasa ibang mentor <laughs> kayo, di ba? Pero the reason why I'm here teaching you guys, helping you guys grow in your finances is that because hindi kasi ako tumigil. Diba? So I hope wag yung tigilan, manggigil kayo and tuloy-tuloy nyo na maging mas maging obsessed pa kayo sa learning kasi ito pa lang yung start, marami pa kayong pwedeng matutunan. Like kahapon, we had our sessions in stocks actually. And nakakatuwa kasi yung mga graduates namin nag-attend din dun sa stocks investing na yon. And nakakatuwa kasi yung mga natutunan nila from forex trading dito, from technical analysis, fundamental analysis, na-apply din nila doon sa stocks investing. So, sobrang andali nang i-grasp sa inyo ng knowledge ng investing. Diba? Kasi meron na kayong basic knowledge, which is yung pagbabasa ng chart and ng mga news. Diba? That's why sobrang importante na itong knowledge na to ay talagang mas ma-deepen nyo pa. Kasi ngayon pa lang mag-o-open yung mas maraming opportunities, most especially sa investment side ng life nyo. Diba? So ngayon, ang magiging part-time job nyo na is managing your own money. And that's the best thing. Kasi once you know how to manage your money, definitely, ito na yung mag-i-start ng time freedom nyo. Dito na mag-i-start yung financial freedom nyo. Congratulations! Batch 5 and 6 LTA Online! Woo!